Hi guys! Ito po ang part two ng paglalaro natin Free City. Ito papakita ko po. May bago pa akong kotse. Ito, sinuwerte po ako dito. Bagong kotse po ito. Lambo. Ha? Ito po yung nakuha ko. Yan yung Lambo na yan, kulay yellow na yan. Yan nakuha ko. Di yan ah, kulay yellow. Tignan nyo guys. Ang angas ng nakuha ko. Huh. Look the... Look that man. What the nice. Testing natin. Testing drive natin guys. Tara guys. Let's go. Ayoko magpabangga. Ang mahal nito. Ang mahal nito. Ang sakit na pag nabangga. Ay, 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 chillax, chillax. Ay! Aray ko. Bago to guys, bago to eh, bago to eh. Kuha ko bago. Ito. Ito na lang guys. Tingnan nyo guys. Nakakuha ko marami rin. Nakakuha ko nito. Tingnan nyo mga nakuha ko. Yan. Mga nakuha ko. Ito gusto ko itong makuha. Asa na yun? Dito guys. Ito, maganda. What a nice. Paano ba ito makuha? Sakit nito. Hmm, sarap. Oh, kita mo yan? What a nice. Saka to. Hindi pala yan. Pangit yun. Look that, man. Tingnan mo ang tatak. Ito talaga, oh. Eh. What? Hell? Ito man ah. Hmm, alam mo na yan. Hindi ko rin alam yan eh. Pero alam ko ang pangalan. Nakalimutan ko lang. Heh. Gusto makuha. Ito guys. Suzuka. Suzuka. Suzuki ata yan eh. Wala. Suzuki yan eh. Wait lang ah. Gusto ko talaga makuha yun. As in.
This is my favorite game na. Hindi na Roblox. Ito guys, part two eh. Ay, part two to guys. Part two. Let's go. Alis muna ako. Okay, ano muna ako guys. Punta lang ako sa ano, garage. Punta ako sa gang. Sige, punta muna ako sa gang. Ano ko na lang kayo. Let's go. Oh, tara. Guys, nandito na tayo. Let's go. Ayun yung kotse ko nakaparada doon. Tara. Pasok. Kung gusto nyo pala to download, alam nyo na. Free City. Download nyo. Tapos add kita para kasama tayo. Kita nyo yung mga kotse dyan. What the nice. Ito kotse ko, diba? Yung mga kotse nila, oh. Halo. Halo yung kotse nila. Bili ko yun eh. Kakasimula ko lang eh. Hapon. Ito na guys yung ano ko, karakter ko. Ayan. Pogi. Ganda. Sige na. Bye-bye.